Kaugnay ho ng balitang yan, mga Kabombo Caster Nation, ang kampo ho ng pamilya Discaya balak ho magsampa ng kaso sa mga nagsagawa ho ng rally dyan sa may Saint Gerrard Construction sakali pong may makitang naging paglabag sa mga ito sa karapatan po ng uh, naturang pamilya. May update dyan ng Star F M Manila.
Galit na pinagbabato ng putik at nagvandal ang ilang mga progresibong grupo sa tapat ng Saint Gerrard Construction na pagmamayari ng mga Discaya sa Pasig City, kaugnay sa pagkakasangkot ng mga ito sa maanumalyang flood control projects. Ilan nga sa mga salitang kanilang isinulat sa gate at sa ilang bahagi ng pader ay ang mga salitang magnanakaw, kurakot at kurap. Sa pahayag naman ng abogado ng mga Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego the third, sinabi nito na agad nilang ire-review ang actual footages ng mga nagrally at sila ay magsasampa ng kaso sa mga nagprotesta kung may ginawa mang paglabag sa karapatan ng mga Discaya.
Re-reviewin pa ho namin yung C C T V. Actually, di ko pa nakita eh. So, kung merong mang paglabag sa karapatan ng mga uh, Discaya, ano, uh, sa propriedad, may nasira, kagaya niya, may vandalism, may mga legal ho kaming uh, kriminal na ipapile sa kanila, sa mga organizers ng nasabing uh, nagrally kanina. Definitely, criminal na aspeto po ang uh, uh, kakaharapin po nila.
Makikita rin na agad namang nilinis ng Saint Gerrard Construction employees ang mga vandal sa ilang bahagi ng gate nito matapos ang kilos protesta ng ilang grupo. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ngayon makikita rin ang visibility ng liderato ng P N P sa tapat ng Saint Gerrard Construction upang magbigay ng seguridad sa mga empleyado nito. Yan ang ulat mula rito sa lungsod ng Pasig. Nag-uulat Star D J Kimmy Gora ng one oh two point seven Star F M Manila para sa number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!